So sa pang-apat na yon, bakit ka nag-decide na, kumbaga, magising na sa katotohanan?
I realize my worth po. Doon ko na po.
Bakit ngayon mo lang sa pang-apat na realize?
Sa four times po.
Yuri! <laughs> Okay.
<laughs> Ano po kasi, parang ako po kasi, ibibigay ko po lahat yung best ko hanggang sa mapagod ako. Doon po talaga ako mag-end, mag-give up talaga.
So kumbaga, itinodo mo na.
Yes po. All in.
Dulong-dulo na to.
<laughs>
All in na po to, ha? Kahit ubos na ubos na ako, basta maging ano lang. Kumbaga, mawalan lang ako ng mga what if sa dulo. Parang gano'n, no?
Yes po. At least I did my best at the last part po ng pagsasama namin.
Oo. And then, finally, paano mo sinabi na I will end this relationship? Yung talagang this is the end na. Paano mo sinabi sa kanya?
Hindi ko na po talaga siya kinommunicate. Kinut off ko na po yung relationship ko sa kanya.
So, paano? Kasi live-in kayo, umalis ka na lang sa bahay o pinaalis mo siya?
Tumakas po ako. <laughs>
Tumakas ka? Dapat pinalayas mo siya. <laughs> Tinuruan pa. <laughs> Lumayas ka! Ganon, no? So, ikaw na lang. So, bigla ka na lang naglaho.
Yes po. Kunwari lang po, bibili lang po ako sa tindahan.
Ay, ganon?
<laughs>
Ganong level?
New idea to, guys.
Parang movie yan, ah.
<laughs> Sa mga ano, mga nag-live-in, nagsung tumakas na hindi pinapatakas po.
Oo. Oh, so, yun. Kunwari may bibilhin ka lang.
Yes po.
So, hindi mo na siya kinausap. Yun na yun.
Hindi na po. Hindi na po ako bumalik after that.
Dala mo na yung gamit mo, hindi siya nagtaka.
No po.
Ay, hindi.
Wallet lang po. And then yung cellphone na Android.
Wallet lang.
<laughs> Yun lang po yung dala ko.
Talaga? So, paano yung gamit mo?
Wala na po. Hinayaan ko na po sa kanya until now.
Hinayaan mo na lang.